Ayan na, good morning sa ating lahat mga ideas. Meron itong TMX Supremo na ayaw umandar, walang kuryente. So ito mga ideas, dinala na may-ari dito. At ito
Hello guys. Good morning.
Okay na, iya ka tayo. So dito mga ideas, bumili yung may-ari ng CDI. So nagdaang araw, dumaan ito sa shop. So ito, ganun pa rin, nagbili siya ng CDI at spark plug, hindi pa rin mapandar ang kanyang motor. So dito mga ideas, siguro meron nang gumawa nito sa motor niya. Pero hindi nila mapalabas yung kanyang kuryente. So pakita ko sa inyo mamaya na wala itong kuryente. So basic tips, gamit yung ating multimeter, i-check natin kung paano natin siya i-troubleshoot sa madaling paraan na alam natin agad kung ano yung sira ng motor. So gamit yung multimeter. Ayan, i-on natin muna yung susian, titingnan natin kung wala talaga siyang kuryente. So patadyak natin sa kasama natin. Ayan, kung makikita natin dito mga ideas, wala siyang kuryente. So ang first nating tingnan dito, kapag ganito, doon tayo sa kanyang stator. So doon natin ang unahin natin sa stator. Patayin muna natin yung susian. So dito mga ideas, sa pag-check, unahin natin lagi yung sa stator. Check natin yung sa kanyang stator, sa kanyang pulser, sa kanyang trigger. So gamit itong ating multimeter. Kasi dito sa TMX Supremo, battery operated yung CDI. So charging lang at saka pulser. So i-check natin dito kung pasok pa sa standard yung dito sa kanyang pulser. Ayan. Itong ang tatlong yellow wire, yan sa kanyang charging. So hindi na tayo dyan mag-check kasi okay pa naman dyan. Dito tayo sa pulser kasi ito yung trigger bago lalabas yung kuryente. So tingnan natin ito kung pasok sa standard. Check natin. So sa pulser, ang kulay ng wire na i-check natin ay blue na may lining na yellow at green. Ito yung ground ng pulser. So ang ranging ng sa pulser sa mga motor, nagre-range siya ng 100 above. So pag below na sa 100, so hindi na okay yung pulser. At kung walang reading, so sigurado sira na talaga yung pulser. Minsan natitirikan kayo kapag mainit na yung makina, namamatay yung inyong motor. So maraming dahilan yung about sa pagtirik ng inyong motor, basta sa mga electrical system. Ayan. I-check natin yung pulser. Dito sa ating multimeter, ilagay natin sa 2K ohms. Ayan. I-reading natin itong kanyang pulser.
Ilagay natin dito yung positive. Ilagay natin dito sa blue na may lining na yellow. At yung sa green, ilagay natin itong ground ng ating multimeter. Lagay muna natin.
Kasi mo pre.
So ito na mga ideas, nalagay na natin. So makikita natin dito, wala sang reading. So sa ganitong pag-check, so alam natin agad na sira ang kanyang pulser. So dapat kasi meron itong reading. Dapat nagre-range siya sa 100 above to 200. So dito sa TMX Supremo, nagre-range siya ng 200 plus. So iba-iba yung mga reading ng bawat pulser. So dapat hindi lang sa bababa sa 100 plus. So dito walang reading. Ayan. So confirm dito, sira na yung kanyang pulser. So meron tayo ditong bagong stator.
Wala.
Ayan.
Dati siya sa Top Gold.
So pakita ko sa inyo na kung paano yung good na pulser.
Ara sa Top Gold.
So i-check natin itong kanyang pulser. So ito mga ideas, ito yung good na pulser. Ayan, nalagay na natin sa kanyang pulser wire. So dapat ganito yung kanyang reading. Ayan. Nasa 200 plus. Ayan. Basta hindi lang sa bababa sa 120, 130, ayan. Yan yung mga good na pulser. So ito na yung sira sa pulser niya. Ayan. So ganito lang mag-troubleshoot. So sa mga motor na walang kuryente, ang first na i-check nyo, uumpisa kayo lagi sa stator. Kasi dito lahat yung source ng sa electrical system niya. Bago lalabas dito yung kanyang kuryente sa ignition. Ayan. Sa pag-check nyo, pag okay dito, dito step by step kayo sa stator, CDI, itong regulator, ito yung i-check nyo. Ito. Pagkatapos, pag okay ito, dito kayo sa ignition. Ayan. Susian, ayan yung mga i-check nyo. Yung sira, yung sa kanyang pulser. So, antayin lang namin yung may-ari nito, kung ano yung decision niya, kung papalitan niya. So, depende sa kanya kung original or replacement. So, babalikan ko yo pag okay nito motor. Ayan. Ayan na, binuksan natin dito mga ideas. Pakita ko sa inyo na sira na talaga itong kanyang pulser. Check natin ulit.
Ayan, wala talaga siyang reading. So confirm, sira talaga yung kanyang pulser. Ayan. So sira na itong kanyang pulser. So pwede naman itong pulser lang ang papalitan at ito pa rin yung gagamitin yung sa kanyang sa charging sa stator niya. So pulser lang sira. Ayan. Ayan mga ideas, papalitan na natin ng stator. So bali dito, ito lang daw muna yung ikakabit. So dito mga ideas, hindi natin alam kung hanggang saan ang lifespan nito. So alam naman natin yung mga genuine, mas maganda sana kung genuine. Pero wala pang mahanap. So ito lang muna. So ito na yung ikakabit natin na stator. So wala kasi tayong mahanap na pulser niya. Ayan. So pulser lang sana. Okay lang sana kung mayroong mga savings, pero wala. So ayan, papalitan na lang ng stator kasi wala na itong kanyang pulser. So walang mabili na pulser. So palitan na natin. So depende na yan sa inyo kung ito lang yung sira, ito yung papalitan nyo. Ayan. Pero pag wala kayong mahanap na pulser, so bibili na lang kayo ng buo. Ayan. So ikakabitan natin ito. Natitingnan natin dito kung meron na siyang kuryente. So ayan mga Diaz, meron na siyang kuryente. Hindi lang ganong kita. So ito mga Diaz, try na natin paandarin at i-road test natin mamaya. So ito na mga Diaz, try na natin paandarin itong kanyang motor at i-road test natin pag mapaandar na natin. So ayan na, umandar na siya. So goods na mga Diaz. So yun lang yung sira, yung kanyang pulser. So ganito lang mag-troubleshoot dito sa TMX Supremo. So ayan, meron na kayong idea kung ano yung mga i-check, ang mga unang i-check kapag walang kuryente ang inyong TMX Supremo. Ayan. So goods na siya at i-road test natin. So ito mga ideas, try natin i-road test kung hindi sa mamatay.
Sa mga pulser kasi mga ideas ay kapag tumitirik sa pulser yan. Minsan nasa pulser. Ay mga ideas ay hindi naman sa tumirik yung motor. So good siya. So yun yung sira niya, yung kanyang pulser. Pabalik na tayo sa shop.
Ayan mga ideas, siguro hanggang dito nating video. So dito na tayo ngayon sa shop. So sa gustong magpagawa, so dito lang ako sa Sam Ford Motor Parts along National Highway kung papunta kayo ng elementary school. So Sam Ford Motor Parts. So yan, start natin ulit. So yan ang goods, sumandar. So hindi naman sa tumirik. So yan yung dahilan kung bakit ayaw sa umandar at palagi itong natitirikan itong TMX Supremo. Pulser yung kanyang sira. So ulitin ko sa gustong mapagawa, dito niyo ako makikita sa Sam Ford Motor Parts. So Sam Ford. Ayan. Sam Ford Motor Parts. So yan, hanggang dito na aking video about dito sa TMX Supremo. Peace out.